No, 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 no. I, I don't like that. Huwag kang iling-iling. Para bang pinagtatawanan mo kami rito. Don't do that.
That, that is true.
Ayaw niya kayong papasukin. And yet, tatawa-tawa ka pa. Ikaw naman, niloloko mo naman kami, iho. Sorry, I'll call you iho kasi ginagawa mo kami tanga parang bata.
Uh, fertilizer is National Rice Program. Saan, kanino sinupply? Kanino sinupply? Lahat sila nabili ng fertilizer.
Nasa listahan po ito ng Internal Audit Service. Kaya nga hinahanap ko kasi yung itong record na ito, nakuha ko ito sa Internal uh, um, Audit Service. Ito pang matindi. Nagpa-extend siya. So dapat, kinansila na yung kanyang kontrata at pinasa na sa next lowest bidder. Adding insult to injury, the following year, nagkaroon ulit ng second bidding, Universal Harvest Harvester na naman. Napakalakas naman itong si Universal Harvester. Alam to ng mga taga-D A. Sir, tumatawa kayo, Yus, uh, Usec Sebastian, baka meron alam ka rito. Hindi mo alam? Eh, dapat alam mo, ikaw yung Usec eh. Paulit-ulit na lang, palaging lumulutang itong Universal Harvester. Region three, Region nine, Region four A, Universal Harvester. Ang palagi pumapalya, and yet paulit-ulit, nananalo sa bidding. At pinapasali pa rin sa bidding. Dapat blacklisted na ito. What's going on? Can anybody answer me?
Narito ang mainit-init na balita galing sa Senado. Kakalabas lang. Pa! Soka!
Walang nangyari na bidding para sa worth two hundred thirty million pesos contract for the purchase of a fertil of fertilizers. Ang ginamit lang ay purchase order. Na alam naman ninyo, bawal. Dapat bidding. We're talking of two hundred thirty million. Dapat may makasuhan dito ng plunder.
Magpakilala ka, iho, kung sino ka.
Uh, good afternoon po. Ray Campomanes from D A Region nine, O I C Red.
Ayaw niya kayong papasukin. Ayaw niya papasukin yung mga taga-D A to inspect. Dapat yun, pag nanalo sa bidding, meron na notice to proceed, agad-agad may di-deliver na yung mga fertilizer at mababayaran siya. What happened here is, Wala pa pala siya mga fertilizer sa warehouse niya. I-order pa lang niya. So ang nangyari, nung nanalo sa bidding, pupunta sana mga taga dito, inspect the warehouse, hinaharang niya. And then what happens next? Humingi siya ng extension. Hanggang sa later on, nag-buy time siya, saka palang paparating kanya mga fertilizer. two hundred thirty million, tama? S- Nanalo siya sa bidding, are you sure? Can you show us documents pertaining to that? And then my next question is, alam nyo naman na paulit-ulit na ito pumapalpak itong universal na ito, dapat blacklisted na ito, and yet, palagi pa rin siyang sumasali at nananalo. God damn.
Ah, sir, hindi ko po alam yung nangyari sa ibang region. Doon po sa amin,
No? Alam mo. Kasi bago ka mo naman kami, iho.
Ikaw naman, niloloko mo
Sorry, I'll call you iho kasi ginagawa mo kami tanga parang bata. Hindi naman kami mga bata rito. Ikaw siguro ang bata. Bata who was just born yesterday. You have to do due diligence. Sa lahat ng sasali sa bidding, gumagawa kayo ng cross-matching. Nagtatanong kayo. Tumatawag kayo sa mga ibang region. Sino bang supplier nyo dito? Sino bang nanalo? Ano bang record nito sumasali sa amin? As simple as that. Nagche-check kayo. Gumagawa kayo ng research. Sino ba itong harvester na ito? two hundred thirty million ang, ang sasalihan niyang bidding. Then, ang pinag-usapan natin by the hundreds of millions, dapat sobrang ingat kayo.
Senator Tulfo, uh, from uh, the ano, Universal Harvester, the owner is Doctor Milagros Ong Hao, founded in two thousand three, based in Quezon City, agricultural product wholesaler.
Sir, di ako naniniwala na hindi nyo alam. Especially kung malaking amount ang pinag-uusapan, pikit mata, pinasali nyo sila. Hindi, ma'am, huwag kayong iil- huwag kayong iiling-iling.
Yeah, there, that,
No, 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 I, I don't like that. Huwag kang iiling-iling. Para bang pinagtatawanan mo kami rito. Don't do that.
that, that is true. Yeah.
Don't, don't, don't ever do that, please. You're being disrespectful. Para bang, don't do that. Baka gusto mo, ikaw ang tatanong-tanong, didiinin ko rito. No, I'm not. I'm serious. This is serious matter. We're talking about kapakanan ng mga farmers dito. And yet, tatawa-tawa ka pa.
Five hectares.
Yan ang ibig sabihin. Mag-invest kayo sa hybrid program.
We are investing.
Dahan-dahan na kayo umalis sa inbred because kunti lang ang yield ng inbred eh.
That's correct.
Am I making sense? So, alisin nyo na itong inbred.
If you're an accountant, uh, ang inbred seed is thirty-eight pesos per kilo. Ang hybrid seedlings is two hundred fifty pesos per kilo. thirty-eight over two hundred fifty, it's uh, ilang percent lower yon.